Our hearts will sing.
So ayun na nga mga katropa, naisip akong mag-general cleaning ngayong araw na to. Kasi medyo naliligaw na ako dito sa bahay, hindi ko na alam kung saan ang sulok. At buti na lang, tinulungan ako ng aking partner. Ano naman ang gagawin niya at kayang-kaya ko naman din gawin yun. Kaya lang yung pagbubuhat, hindi ko talaga magagawa yun. Well, para sa akin, madali lang naman ang pagpipintura. Ang hindi ko lang talaga ay yung mga matataas na part kasi kulang tayo sa height. Makikita nyo medyo luma na yung pader dyan, so kaya naman ginagawa natin ang paraan. Kitang-kita din na nag-enjoy siya sa pagpipintura.
Santa called to make sure I'm prepared. He said winter love is spreading everywhere. Summer came and back home and light up every tree. We will hang our stockings free.
At hindi nga maitatanggi dyan na medyo may kalumaan na rin ang kulay ng pader. Pati ang flooring ay lumang-luma na rin. Kaya naman ginagawa natin ang paraan. Yung totoo kasi yan, gusto namin i-tiles talaga yung flooring niya. Pero sa ngayon hindi muna. So linoleum muna yung ginamit namin dyan. Para matakpan na rin yung mga impurities at dal ng mga pader. Charot! Sa akin kasi kung mag-iipon ka, yung bagay na gusto mong bilihin, dapat pag-isipan mo muna. Dahil hindi tayo mayaman na isang bagsak lang ng gamit na gusto mo ay mabibili mo na. Pinili pala namin tong white color ng pader ay para ma- maganda tignan or maging malinis ang paligid. At nakakalawak na rin siya ng space kasi maliit lang ang space namin dito sa ibaba. Ang mahalaga naman kasi dito yung may natitiran ka, may nasisilungan. Sa panahon kasi ngayon, mahirap nang mangupahan at napaka mahal na ng mga bilihin. Kaya naman kahit napakaliit ng space ng bahay mo, ikaw na lang magpaganda. Oo, eh kaysa naman mangupahan ka pa, diba? Kaya naman kung mag-aasawa ka, isipin mo munang mabuti kasi huwag padalos-dalos sa buhay. Dahil pamahal ng pamahal ng mga bilihin. Malaki nga pala tong bahay na to kasi bahay to ng mga magulang namin. Bali, hinati-hati na lang to sa apat na pamilya. At hindi rin namin sarili yung lupa. So bali rights lang talaga kami dito. Kaya naman, baka may mga sobrang lupa kayo dyan, baka pamigay nyo na sa amin. <laughs> Charot. So ayun na nga, nailagay na natin ang linoleum sa ating floor. Sana tumagal ito ng isang taon ulit. At sana rin ay may tiles na to next year. Eh, pero hindi kasi yung kasama sa mga wishing list namin. At malayo-layo na rin ang nararating nitong bahay na to. Dati kasi bumabaha ito sa loob ng bahay pero sa labas hindi. At kaya naman gumawa kami ng paraan para maitaas itong bahay dahil nga kapag bumabaha dito sa baba ay wala kami matutulugan. So ini-imagine kong natutulog kami ng nakatayo. <laughs> So ayun na nga mga katropa, natapos na rin ang ating paglilinis ng bahay. And thank you for watching!